Yo boy! Welcome back! Andito na naman tayo sa Roblox! <laughs> Another day, another motorcycle na naman guys! <laughs> Ayan guys, oh, magra-rides nga pala ulit tayo dito. <laughs> At nandito nga pala tayo ngayon sa THE RIDE. <laughs> Ayan guys, oh, kung nakikita nyo, andito pala yung mga tropa natin na may mga big bike. <laughs> Ayan guys, oh, nakikita nyo, oh, ayan yung mga big bike namin guys. Oh man! <laughs> At ngayong araw pala guys, magra-rides pala kami dito. <laughs> Pero bago yun, huwag mong kalimutan na i-like tong video. <laughs> At kapag na-like mo na, mag-subscribe ka na din. <laughs> Tara tara, let's go. Sumunod tayo sa kanila guys. <laughs> Tara tara. Oh, grabe, ang sarap mag-rides dito guys. Kung alam nyo lang. Motor natin guys, naka Yamaha R1 tayo. <laughs> Right nga pala yung title ng laro na ito guys. Ayan oh, grabe ang ganda ng motor natin. <laughs> Kakabili lang pala natin ito. Ito nga pala yung Yamaha R1. Oh man. Oh, grabe ang ganda. Kulay pula din. Let's go. Ayun oh. What? <laughs> Oh, di tayo. <laughs> Buti di tayo na deplang guys. Grabe. Yun guys, hanggang dito na lang pala yung dulo na itong daan na to. <laughs> Dead end na pala yung dito sa dulo. <laughs> Oh man. Tingnan nyo guys, maganda ba yung bago kong biling motor guys? Ayan yung Yamaha R1 guys. Oh, grabe. Para siyang totoong big bike. Yung nakikita natin sa real life. <laughs> Tara tara, sakay tayo ulit dito guys. At pumunta tayo dun sa may mga tao. Tara tara. Mag-iikot nga pala tayo dito. <laughs> Grabe oh, napakaganda talaga ng motor natin. <laughs> Kakabili lang natin ito eh. Kabago-bago lang ng bili natin dito. <laughs> What? Yan guys oh. Yamaha R3 pala yan. Oh man. Kala ko naman R1 yung nabili natin. <laughs> Magkaparehas lang pala kasi sila. Tara tara, let's go. Bilisan pa natin yung takbo. Yan oh. Ugs, grabe, napakaganda dito guys. What? <laughs> Teka. Wow, nagwiwili-wili pa tayo guys. <laughs> Tara tara, let's go. Dahan-dahan lang tayo para hindi tayo masemplang. Oh man. Wala pala tayong suot na helmet guys. <laughs> Kaya magdadaan-daan lang tayo. Wait, teka. Parang gusto kong bumaba dito ah. Ano kaya meron dito? May dagat dito guys. Oh, ayun oh. Nakikita nyo ba yun guys? Tara tara. Puntahan natin yung dagat. <laughs> Try nga natin. Oh, may nag-rides din guys. <laughs> Grabe naman, ang ganda naman nun. Tara tara, check nga natin dito sa baba guys kung anong meron dito.
Sa top speed nga pala tayo dito. Tara tara, try na natin yung top speed nitong Yamaha R3. <laughs> Grabe oh, tayo lang yun nandito guys. Oh. <laughs> Ang sarap. <laughs> Ang sarap mag-ride. Sugs, grabe, nakikita nyo ba yun? <laughs> Oh man. Oh, <laughs> wait, teka, saan na tayo napunta? <laughs> Eh, kailangan natin magpaggasolina muna. Eh, teka, akala ko naman gasolinahan to. Eh, dito pala yung mitapan ng mga big bike. Ayan guys, oh, grabe oh. Ang gaganda ng mga motor nila dito. <laughs> Tara tara. Eh, ito nga pala yung mga tropa natin. May mga big bike din sila na dala. Ayan guys, oh. Kung makikita nyo yung mga big bike nila, ang gaganda. <laughs> Eh, parang ano to ah, hindi naman to big bike eh. Eh, naka-raider lang pala to guys. <laughs> Akala ko naka big bike siya. Ayan guys, oh, tingnan nyo yung ano nyo, yung motor nyo, naka rim set. <laughs> Ito nga pala yung tropa natin. <laughs> Teka, pwede ba tayong uminom dito? Eh, mukhang nauuhaw na ako guys eh. <laughs> Ano ba yung nandito guys? Check nga natin kung ano to. What? <laughs> Oh man, grabe yung motor nito guys. Oh, lakas ng usok. <laughs> Eh, ano kaya motor yan? Grabe naman, naka-raider siguro to. Tingnan nyo yung usok guys. Oh, ang daming lumalabas. <laughs> Eh, kailangan mo na yung ipaayos pare. <laughs> Eh, baka masira ang ating environment niyan dahil ang usok ng motor mo. <laughs> Papaayos pala natin tong motor natin. Ayan oh. Eh, papalitan pala natin to ng kulay ng gulong. <laughs> Ayan oh. Para mas umastig at maging pogi na yung motor natin guys. <laughs> Eh, tara tara, ipasok na pala natin to dito. Tapos ipapaayos natin. Let's go. Yan oh, dito pala natin ipapasok to guys. Yan oh, akyat lang natin siya dito. Dapat may taga-park dito eh. Yan guys. <laughs> Oh man, ano nangyari sa motor natin? <laughs> Bakit na napunta dyan? <laughs> Eh baka masira pa lalo yan. <laughs> Eh di bali na, bahala na yung nag-aayos dyan. <laughs> Ipakulayan na pala natin yung motor natin. Ano kaya magandang rim set dito guys? Oh, grabe. May naririnig ako dun guys. Ang gaganda. Teka, ano kaya mas maganda dito? Ito kaya piliin natin. Tara, tara, tara. Ano pang pwede guys? Oh man. <laughs> 60 natin to guys. Let's go. Yung quick shift natin guys, kailangan natin palitan yan. I-level 5 natin yan. Tara, tara. <laughs> Ayun guys, sa wakas na-upgrade na rin natin yung Yamaha R3 natin. Let's go. <laughs> Teka, andito pala si Tropa. Grabe, naka-ninja siya guys. Oh man, ayan, makikita nyo yan.
Oh, grabe, ang ganda ng motor ni Lodi. <laughs> Yun oh. Eh, nakakaingit yung motor niya eh. Tara tara, ilabas na din natin yung motor natin. <laughs> Yun guys, so eto yung motor ni Lodi guys. Eh, naka-ninja siya, DX10R. Kaya pala ang ganda ng tambucho niya guys, ang ingay. Eh, ito pala yung motor natin. Eh, mas maganda na to guys kasi in-upgrade pala natin to. <laughs> Tara tara, let's go. Ayan oh, upgraded na yung motor natin. <laughs> Tara tara, sakyan na natin to guys. Ito yung motor natin na Yamaha R3. Oh, grabe, parang bumilis yung motor natin ah. Yun oh. Eh, makipag-racing kaya tayo dito guys. Check nga natin yung racing nila dito. Pupunta tayo doon sa racetrack. And guys, so nakikita nyo ba yung nakikita ko? Eh, may tower pala doon. <laughs> Eh, try nga natin akyatin yun guys, kung maaakyat nga natin. Tara tara, samahan nyo ako. Let's go. <laughs> Iakyatin natin doon. I-park nga muna natin yung motor natin dito guys. Eh, wala naman sigurong kukuha niyan. <laughs> Teka, pwede ata makaakyat dito guys. <laughs> Nakikita nyo ba yan? Eh, ano? <laughs> Umaakyat tayo dito sa may tower. <laughs> Oh man, ang astig. Ayun oh, nakikita nyo ba yung motor ko guys? Andun yung motor natin. <laughs> Ang ganda naman nito. Pwede pala umakyat dito. <laughs> Ayan oh, grabe, kitang kita ko lahat dito guys. Oh, ayan oh, nakikita nyo ba? Kitang kita ko lahat yung village, pati yung buong Roblox City. <laughs> Yun oh, grabe, ang ganda dito guys. Oh man. Grabe, ang sarap naman pala dito magpunta guys. Ayan oh. Ugs, kitang kita ko lahat dito guys. <laughs> Ang astig, ayan oh, kitang kita ko dito yung buong city, pati yung mga highway guys. Tapos meron pang ilog dun oh. Eh, puntahan kaya natin yung ilog na yon. <laughs> Eh, yayain ko kaya mag-date dito si Crush. Ayan oh. <laughs> Eh, ang ganda ng view namin dito pag nagkataon. <laughs> Eh, dadaling ko dito si Crush. <laughs> Pero secret lang natin yun guys ha. Iso-surprise natin si Crush pag nagkita na kami. Dito natin siya dadalhin. <laughs> Oh man. And guys, tara tara. Eh, bumaba na tayo. Baka mawala pa yung motor natin. <laughs> Tara tara guys, asa na yung motor kaya natin? Ayun oh. Eh, nandito ko na nakikita yung motor natin. Tara tara, puntahan na natin. Let's go. <laughs> Eh, baka mamaya kunin pa to ng iba dito. What? <laughs> Eh, nasa restaurant pala tayo guys. <laughs> Eh, tara tara. Eh, mukhang nagugutom ako eh. Kain muna tayo dito sa restaurant. <laughs> Eh, sakto, walang kumakain guys. Walang tao. Teka, asan ba yung parking dito? Yun oh. Eh, dito lang natin park yung sasakyan natin. Ay, doon na lang pala sa kabila. <laughs> Para makikita natin guys. Ayan oh. Dito, park lang natin dito guys.
Yan, andito yung motor natin nakapark. Tara, tara. Check nga natin kung anong pwede nating mabili dito. <laughs> Uy, mayroong tao guys. Oh. What? Mukhang makikipag-racing sila. Tara, sama tayo guys. <laughs> Tara, let's go. Sali tayo dyan sa kanila. <laughs> Teka, tara, tara. Sana makahabol tayo. Yan oh. Mukhang mag-racing sila guys. Oh. Tara, tara. Pasok tayo. Yan oh. Yan guys, makikipag-racing tayo. Tara, tara. Let's go. Yan oh. Oh, man, grabe naman. Ang bilis ng motor niya. Ano kaya motor yun? Yan oh. Grabe, hindi tayo nakahabol sa motor niyang Kawasaki. Eh, Yamaha R3 lang kasi tayo. What? What? <laughs> Oh, min, anong nangyari sa motor natin? <laughs> Bakit umaandar mag-isa? <laughs> Yan guys, oh, siguro may multo yan. <laughs> Oh, min, oy. Oy, yung motor ko, ano nangyari sa'yo? Bakit ka umaandar mag-isa? <laughs> What? Oy, saan ka pupunta? <laughs> What? Andito yung may-ari mo. <laughs> Andito yung may-ari sa'yo. Saan ka pupunta? <laughs> Grabe naman itong motor natin. Nagdo-drive mag-isa. <laughs> O yan, oh, ayaw tumigil guys. <laughs> Oh, mean. <laughs> Teka, eh mukhang napasobra na ata yung pagpapaayos natin sa motor natin. <laughs> Ayan siya guys, oh. Umaandar mag-isa. Oh, mean. <laughs> Ano nangyari sa motor natin? <laughs> Eh, siguro may multo na yan dyan. <laughs> Yan guys. Eh, hanggang dito na nga lang pala yung video natin. Eh, kung umabot ka pala hanggang dito, eh, maraming salamat sa iyo. Huwag mong kalimutan na mag-subscribe at mag-like dito sa channel natin. <laughs> Eh, paalam na guys. Eh, mukhang may multo ata dito sa motor natin. <laughs> Eh, nagda-drive siya mag-isa. Oh, mean. <laughs> Eh, tara tara, let's go. Tumakbo na tayo dito. May multo yung motor natin. Oh, mean. Umaandar mag-isa. Takbo. <laughs>